Sa gitna ng pinaigting na kampanya kontra iligal na droga, malalawak na plantasyon ng mga marijuana sa Kalinga ni-raid ng mga otoridad. Halos siyam na raang milyong pisong halaga ng mga marijuana sinira. Si Janice Dennis ng P T V Cordillera sa sentro ng balita.
Mula April twenty-nine, twenty twenty-four, ikinasa ng Philippine Drug Enforcement Group ang sampung araw na marijuana eradication na Copland Highlanders sa boundary ng Barangay Buscalan at Lukong sa Tinglayan, Kalinga. Dito ay sinira ang aabot na halos siyam na raang milyong pisong halaga ng marijuana plants. Mahigit dalawang daang kasapi ng P D E G, Philippine Drug Enforcement Agency, Regional Drug Enforcement Unit, Regional Mobile Force Battalion, Special Action Force, at maging ang mga kasapi ng five oh third Brigade Philippine Army ang kasama sa operasyon. Mahigit limang oras na umakyat ang tropa ng gobyerno para marating ang Mount Chumanchil kung saan matatagpuan ang malalawak na marijuana plantations.
Nagbigay tuon tayo dito sa ating mga marijuana uh, plantation problems na kung saan kasi napa, na-find out natin and validate na tumataas yung mga huli ng mga marijuana bricks, marijuana oil.
Sa loob ng sampung araw, nadiskubre ng mga otoridad ang twenty-four plantation sites sa gitna ng kabundukan. Sa kabuuan, mahigit three milyon na mga fully grown marijuana plants ang sinira. Nadiskubre rin sa operasyon ang mahigit one thousand five hundred kilograms na dried marijuana with rooting tops. Lahat ito ay nagkakahalaga ng mahigit eight hundred sixty million pesos. Sakay sa chopper, pinuntahan ni Police Brigadier General David Peredo Junior at iba pang mga opisyal ang lugar. Pinangunahan din nila ang ceremonial uprooting and burning sa mga nadiskubring marijuana plants. Makikita natin dito sa aking likuran kung gaano kadami ng mga marijuana plants ang nadiskubre dito sa Mount Chumanchil na isa sa mga communal forest dito sa Tinglayan, Kalinga, na isa rin sa pinagmumulan ng marijuana plants. Mula sa itaas, makikita ang mga bundok na sinadyang sunugin ng mga residente para makapagtanim ng mga marijuana.
Yung pagkakaingin na to ay uh, uh, very rampant just for the purpose na magkapagtanim ng marijuana, ng mga marijuana plants o seedlings.
Ayon kay Police Brigadier General Peredo, ang operasyon ay nagpapakita na seryoso ang Pro-Cordillera sa kampanya kontra sa iligal na droga. Pinatitiyak niya na tuloy-tuloy ang operasyon para mabawasan ang supply ng marijuana sa Kalinga na ipinapakalat sa iba't ibang lugar.
Hindi lang po ito yung uh, una at uh, katuldukan ng uh, gagawin namin. Tuloy-tuloy po ito, marami pang darating. Uh, sinimulan ng ating uh, P D E G at P D E A.
Problema pa rin ng pulisya ang pagkakakilanlan ng mga cultivators, kaya naman hiling nila ang tulong ng local officials. Hiling rin ng kapulisan ang pakikipagtulungan ng mga residente para masugpo ang mga marijuana cultivation.
Ito is mga communal uh, land areas. Wala talagang specific na tao na may-ari. Kaya hindi natin ma-identify. Kaya sinasabi ko na tumulong yung barangay dahil sa kanila, siguro naman kilala nila yung mga kasamahan na pupunta dito at nagtatanim.
Janice Dennis para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.